Maayong adlaw, ako si Ligi Hamas sa Philippine Information Agency, Iligan City, Lanao del Norte, ang inyong kauban sa Selfie Balita. Ug karon, naa ta diri sa M S U I I T Gymnasium, kung asa maghiusa ang tanang colleges para sa ilahang commencement ceremony. Sa kini nga ika fifty-five commencement batch twenty twenty-five, adunay one thousand five hundred fifty-one ka Latin honors, sixty-two ka summa cum laude, seven hundred sixty-one ka magna cum laude, ug seven hundred twenty-eight ka cum laude. Achievement na ilang nakuha sa pagpaningkamot ug sakripisyo sa pag-eskwela. Aning adlawa, atoang makita ang bunga sa ilang mga kahago samtang maglakaw sila sa stage kauban ilang mga ginikanan. Pagpabiling matinud-anon sa tagline sa M S U I I T na Influencing the Future, pinaagi sa edukasyon. Gikan diri sa M S U I I T Gymnasium, ako si Ligi Hama sa Philippine Information Agency, Iligan City, Lanao del Norte, nagdala sa storya sa katawhan para sa katawhan. Ako ang inyong kauban sa Selfie Balita.